Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Welcome back po sa ating video farming series. Zaldy Agustin here. At uh, ituloy po natin yung ating uh, pagbabahagi sa inyo ng aming mga farming activities dito po sa Lizak Integrated Farm. Namiss ko po yung pagbibigay sa inyo at pagbabahagi sa inyo ng mga videos na may voice over or voice explainer. Kaya't ito ngayon yung ating video may kasama ng voice over para mas madali po ninyong maintindihan ano ba yung ginagawa namin sa aming farm. Okay, so dito po ay mapapa- makikita po ninyo yung aming paghahanda sa taniman ng green bell pepper. So nakita nyo from the my previous shorts na may, or reels na meron po tayo po akong shinare sa inyo yung California Wonder na sixty-eight trays. So dito po natin yun itatanim. At napaka-importante na at this stage ay kailangan na ihanda na po natin yung ating bed. So ang nakikita nyo pong itim ay, di ba nagawa kami ng C R H previously? So kung hindi nyo pa yung nap- napapanood, i-check nyo po yung ating uh, video reels at uh, video shorts. Andun po, binahagi ko sa inyo kung ano po yung sangkap ng ating homemade organic fertilizer na mula sa carbonized rice hull, saka po yung mga ipa na galing po sa kulungan ng ating mga free range chicken. So guys, tingnan nyo, integrated po yung ating approach dito sa ating farm. Okay, going back po dito sa ating paghahanda. So yan, yung pong design ng ating bed ay meron kanal sa gitna at yung uh, space na naiwan ay sinasabog na natin yung mixture of organic fertilizer. So ang purpose po niyan ay minimix natin yung mga microbes dyan po sa ating lupa nang sa ganun yung mga microbes na yan na galing po sa C R H ay magtrabaho po sa ating soil. So yung natural na mga nutrients na available sa soil, sila naman ang magpa-process para maging pagkain ng ating mga halaman. Okay, so sila na ang ating basal fertilizer, di ba? After po niyan, yan po ay uh, didiligan natin. So maglalagay po tayo ng mga uh, enzyme and activator, no, to to have or to add, add to add more uh, more variation po ng mga microbes yan po sa ating lupa. So basically po, yung mga microbes po na yan ay galing po sa indigenous, no? Galing lang din sa palipaligid po yan, sa mga compost, sa mga ver- vermicast. So yan, halo-halo po yan. Mas maraming magkakaibang microbes, mas maganda. So yan, ini-spray na, ini-spray na po natin, ihalo natin sa tubig para po uh, pumasok po sila dyan sa ating lupa. And after po ng step po na ito, ay kukuveran po natin ito ng mulch. No, no, huwag niyo po munang bubutasan yung mulch. Hayaan po na mag-stay or naka, nakabalot ng at least five days yung ating bed nang sa ganun ay magkaroon or magkaroon tayo ng anaerobic fermentation, no? So mas okay po yung ganung proseso. And iinit po kasi yung bed natin kapag tinamnan nyo po agad yan. So magbigay ng tamang panahon para lumamig yung lupa at saka po tayo mag-transplant. So subaybayan nyo po ang ating next video at papakita ko sa inyo yung ating transplant day in ten to fourteen days siguro. At kung hindi ka pa naka-subscribe sa ating channel, click the subscribe and follow button para masubaybayan mo ating mga videos. Yun lamang po, kita-kita sa next video. Bye-bye!